Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video po, tayo ay magta-trial, no? Iti-testing po natin itong Philking 4200 natin at itong ating Philking 23i. Parehas po itong inverter generator. Pagsasamahin po natin silang dalawa sa pamamagitan ng ating parallel kit. So pero kung bago po kayo sa aming channel, kung maaari lamang po ay subscribe ang aming YouTube account. Paki-follow na rin po ang aming YouTube at bisitahin po yung aming mga videos, mga short clips sa TikTok. Maaari din po kayong tumawag o mag-text sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Ayan po. So without further ado mga ka-Best Buys, start na natin ang pag-jive ng ating Philking 4200 at ang ating Philking 23i. May plano ba kayong bumili ng generator mga ka-Best Buys? Nakabili na ba kayo ng generator? Bibigyan ko po kayo ng idea kung papaano at ano ang dapat yung bilihin. So, ang number one po kasi na iniisip natin dyan is yung power talaga ng generator sa ating consumption sa ating bahay. So mga ka-Best Buys, kapag nangyari yung ganon at nagkaroon kayo ng option na bumili ng ating mga inverter generators, ang ating sinisilip naman dito is kung kaya ba ng ating inverter generator o ang mga generator natin sa bahay, yung load na meron sa ating bahay. Dito na nga pumapasok kung paano kung hindi kaya nung nabili nating generator yung actual load na meron sa ating bahay. So dito ka Best Buys, bibigyan ko kayo ng idea kung paano natin hindi na tayo mag-upgrade pa ng mas malaking generator para lang ma-accommodate yung pangangailangan ng ating bahay para sa power. So halimbawa, gusto nating gamitin lahat yung appliances ng ating bahay, ano? So nandiyan na yung ref, TV, electric fan, aircon, ilaw, electric motors, rice cooker, itong microwave. Ayan, so halos lahat gusto nating patakbuhin. Ang problema nga is mababa yung ating nabiling generator, ano, hindi halos ma-accommodate. So dito na papasok yung ating parallel kit. Ayan. Ito po, ang magiging solusyon natin para maging doble yung power output ng ating generator. Okay? So ito nga pala mga ka-Best Buys, ang ating parallel kit. Ang purpose nito, pagsasamahin natin yung dalawang generator, yung power niya para maging isa na lang siya. Kasi di ba mga ka-Best Buys, yung mga conventional natin na generator, usually kung ano yung power nila, yun lang, hanggang doon lang, at hindi na tayo pwedeng magdagdag pa. Pero ito mga ka-Best Buys, ang magiging sagot at solusyon sa problemang yan. Lalo na kung yung generator ay Philkings. Ayan. So, Bago po natin gamitin itong unit na to, let's have a short specs check dito sa dalawang generator natin. Ano? Okay? Okay mga ka-Best Buys, ito ang ating Philking 4200 na inverter silent generator. So, ito, wala pa siyang markings dito na Philking, your best choice, because ito ay yung mga naunang batch natin ng inverter generator ng Philking. Yung mga second batch natin ng palatandaan natin dyan, may markings na dito yan. Yung Philking, your best choice, may nakalagay dyan. Oh. Yan. So ito nga palang Philking 4200 is dalawang variant ito. Yung isa is yung may device na ganito. Ito po yung ATS. And yung isa naman is just remote control. Ayan. So yung remote control na yan, ito yung variant na yon. Yung ATS, ang palatandaan natin dyan, meron siyang ano dito, yung pinaka-connection niya dito. Ito, andito yung connection niya ng ATS. So, para ito kasi ang nandito remote ngayon. Pero yung isang variant nito, yung may ATS. Ayan. So yan, makikita ninyo. Ito naman yung isa natin na generator na gagamitin ngayon. Ito is yung ating 23i. So, mas maliit ito na version, pero inverter din ito. Dalawa silang inverter. Hindi kasi tayo pwede magsama ng dalawang generator, lalo na kung hindi sila inverter type. So, ito ang dalawa na to, inverter type sila. At the same time, same brand sila. Same yung kanyang terminal. Ito po. Ayan, ayan. Tapos ayan. Kung mapapansin nyo, same yung terminal nila. So, most likely, yung ating kit ay mag-fit perfectly sa kanilang dalawa. So, ayan. Ito pong pagkakaiba nila, ito ay may battery. Tapos yung ito namang isa na to ay walang battery. Okay? So, pwede nga ba kaya pagsamahin yung dalawa na to? At gagawin natin sa isang power kahit hindi sila magkapareho ng wattage. So, i-check natin yan para makita natin. And let's have a further review kapag umaandar na itong dalawa na ito. I-discuss natin ng konti yung ating parallel kit, ano. So, dito sa ating parallel kit, siyempre may marking siya ng Philking, your best choice, always. So, itong Philking natin, yung brand natin ng Philking, so napakadami ng variation nito and napakalawak na pwede natin gawin. So, hindi ito limited para dun sa mga simpleng generator lang, ano, yung mga mumurahin natin. So, mahal nga yung presyo ng ating mga units pero napakadami namin natin pwedeng gawin dito. So, ito nga po ang halimbawa, meron siyang parallel kit niya. So, yung parallel kit nga po pala natin is may dalawang port yan. Yung 220 na para sa regular outlet and meron din tayong 220 na para sa RB type. So yung RB type natin is may 50 amperes capacity. Ito naman kabila is may 30 amperes Na capacity. So, may option tayo if ever na malaki talaga yung kailangan natin, yung requirement na power. So, halimbawa, magdudugtong tayo ng dalawang 42. So, tapos medyo malaki yung power consumption, dito tayo magsasaksak sa RB type. Pero kung mga regular lang, let's say 30 amperes na most likely ang amperahe na kakainin natin, dito na tayo sa maliit lang sa regular size. Okay? So, ano bang meron pa sa likod nito? So, sa likod nito ay meron tayong mga clip magkabilang side. So, pwede natin i-clip to, let's say, may bars na pwedeng pag-clipan. So, pwede kaya ito dito. Ayan. Pwede natin i-clip na ganyan kaso hindi natin nakikita yung ilalim. Or pwede rin dito. Ayan. Or, pwede rin siguro dito. Ayan. Saksak sa ganyan, steady naman. Ayan. At least naka-clip lang siya. Ayan. So, ito yung kagandahan nun, no? Pwede siyang i-clip kahit saan. Tapos, meron siyang dalawang connection. So, ito lang naman ang basic niya. So, magkabilang side, parehas lang din. So, may red for positive and black for negative and the grounds. Ayan. So, dito naman yan, i-connect sa ating mga ports. Yan ang purpose ng ating parallel output o parallel connection. Ayan. Ayan. And ito naman yung ground. Ito rin yung ground sa kabila. So firstly, ang gagawin natin, ilagay natin siya sa pagitan ng generator. So ito ay kaliwa. Nandito siya.
At least, alam natin naman ito. Kaya nag-overload ito mga ka-Best Buys. <laughs> Kasi sinagad natin sa 180. Ang kinukonsumo kasi ng 180 is around 80 to 25 amperes. So, napag-alaman natin na kung ano pala yung hinuhugot nito is just the same with dito. So, equal yung kinukuha niyang power. Kaya kung kumukuha ito ng 2,500 wattage, kumukuha din siya ng 2,500 watts, which is 2,300 lang yung kanyang capacity. So, kaya siya nag-overload. Ngayon naman, tinest ko siya kung gagana pa siya kasi napag-overload natin siya eh. Pero kagandahan naman, gumagana pa rin siya oh. Nagre-release pa rin siya ng power. Ayan oh. Oh, 229 volts. So, pasensya na. At least, alam natin na perfect and parallel yung kinukuha ng bawat na sinusupply ng bawat generator dito sa ating parallel kit. So, kung kumukuha siya dito ng 2,500, kumukuha din siya ng 2,500. Ayun. So, ngayon, alamin natin uli kung hanggang saan yung kaya niya. So, i-push natin yung kanyang lakas kung talagang hanggang saan siya. Ngayon, gagamit ulit tayo ng welding machine, no? Papalabasin ulit natin yung ano niya, yung kanyang overload. Paiilawin ulit natin. Sutil tayo dito eh. At least alam natin kung hanggang saan ba talaga yung capacity niya, di ba? Okay? Dito. So mga ka-Best Buys, kuha ulit tayo. Set up ulit tayo. Tanggalin natin yung economy. Ayan. Ngayon, Okay na yan. Patay ito. Patay ito, pero nagbibigay siya ng power dyan. Ibig sabihin, connected silang dalawa. Pero dyan lang tayo kukuha sa maliit. Ngayon, pagbibigyan natin yung ating mga subscriber kung kaya niya ng welding machine. Subukan natin kung hanggang saan yung kaya ng ating inverter generator na to. So, buhayin natin ang generator sa generator ng ating welding machine sa baba lang muna natin, mga 60. Testingin natin. So, minomonitor natin yan, mga ka-Best Buys. Kaya dito ako nakatingin sa ating clamp meter. Sinisilip ko dito kung ilang amperes yung nakakonsumo ng setup ng ating welding machine. So, ngayon, nakasetup siya sa 60. Yan, 60. Test natin kung kakayanin niya. Overload na agad siya. 60, naka-overload. Umiilaw na. Bawasan natin. Yan, gawin natin 50. 50 na siya ngayon. Na, okay. So, palagay ko, tolerable na yung 50. 50 na power nito. Silipin natin dito kung ilang amperes yung nakukonsumo ng 50. Ayan, so, ilan ba yung nakita natin? Hindi ko nasilip eh.
Ayan. So ayan mga ka-Best Buys, no? At least nakita na natin kung ilan lang talaga yung capacity na kaya nitong galawin. So hindi siya talaga advisable for welding purpose. Pagpahingahin muna natin siya. And then, ilipat naman natin dun sa kabila. So, ngayon mga ka-Best Buys, actually ngayon lang din namin talaga na trial to. Kasi nga malikot yung isip namin dito. Tinetesting namin, what if, what if? And napag-alaman namin nga na yon, perfect pala yung kinukuha ng ating Philking. Kung let's say kumukuha siya ng 10 amperes yung ating load, so dinivide niya ng 5:5 para may deliver niya. So since nga ito ay maliit ang capacity, bumibigay siya, no, nag-overload siya. While ito naman ay hindi. Okay? So, patayin ko muna to and then testing nyo naman natin to ng solely. Yan. Okay mga ka-Best Buys, bigyan ko nga rin pala kayo ng tip. Kung sakaling gagamit kayo ng ating parallel kit, kung mapapansin nyo po, nakatago naman siya, no? Yung may mga charge kasi yung mga nasa loob na yun, yung mga metal parts dyan. Ito naman kasi mga rubber na to, at saka plastics. Palagay ko rubber to, rubber. So, hindi naman siya nakaka ground. Pero, make it sure na bago tayo gumamit ng ating parallel kit is nakasaksak ito kaagad doon sa ating mga generator. So, kapag kasi ito ay nakahang lang ng hindi nakadikit sa generator, make it sure na nakatago para mas safe. Although hindi naman siya makaka-ground kasi nga covered siya, it's still safer na dapat nakadikit muna siya doon sa generator bago gamitin, or kaya nakatago kung hindi gagamitin. So, kaya naman ako hindi na ako naka-PPE mga ka-Best Buys, it's because hindi naman talaga ako tumitingin doon, nilalapat ko na siyang ganon para lang makita natin yung load na kinakonsumo ng ating welding machine. So ngayon, ang gagawin naman natin ka-Best Buys, papa-overload naman natin to. So sanay naman to sa overloading eh. Ipapa-overload natin to para makita natin yung capacity niya, no? Pero nagawa ko na to dati, ginawa ko tong 180 doon sa nag-overload. So hindi na tayo magpapasikot-sikot pa. I-180 na kagad natin itong generator na ito. And then, titingnan naman natin kapag naka 180 silang dalawa.
No, to 180 amperes ito. So, kukuha siya ng 90 sa bawat generator. Tingnan natin kung mag-overload pa rin silang dalawa, no? So, test na natin. Ito muna siguro ang gawin natin. Solo lang muna siya. 180. So, 0.24 amperes ang initial. Okay. So, testingin natin kung ilang amperes yan. And dapat mag-overload yung ating generator. Ayan. Ayan mga ka-Best Buys. Okay. Okay. So, ang nakita naman natin dito is 19 amperes. Silipin niyo mga ka-Best Buys. Ayan. So, at 19 and 20 amperes, nag-overload na siya mga ka-Best Buys, ano? At 180 amperes and settings dito and dito naman is 19. Okay? Ngayon mga ka-Best Buys, hindi tayo magbabago ng setup na yan. Lalagyan na natin ng isa pang generator. Sisilipin natin ngayon kung mag-overload pa rin siya. So, patayin muna natin ito. And kuha tayo ng source. Kuha naman tayo ng source dito sa isang generator. Okay. Okay, pwede na. Nakaset na siya. Nakakonect na. Red to red, black to black. And start na natin.
180. Okay. Silipin natin. Okay. Ayusin naman natin yung generator. Okay. Isa pa. Wala rin. Ayan. So, ayan mga ka-Best Buys, ano, nakita natin yung performance. Malayong malayo talaga yung ating 4.2. So, dito makukonclude natin na napakalakas talaga ng dalawang 4,200 kaysa 4,200 at saka 2,300 lang. So, patayin muna natin itong generator. Ayan. So mga ka-Best Buys, maraming salamat sa inyong panonood, ano. So ngayon, at least alam na natin yung pros and cons ng paggamit ng parallel cable, ano. So depende na po yan sa inyong paggagamitan kung ano yung application na gagawin ninyo. So for the meantime, ito lang po muna yung ating may offer sa inyo na video para magkaroon din kayo ng idea. Actually, ngayon lang din po kami nag-test talaga ng magkaibang wattage. Pero at least ngayon meron tayong idea kung ano talaga yung mga nangyayari. So ito nga palang generator na ito. So ito po ay i-deliver na natin. Ano? Tinest lang po natin ito kung talagang gumagana siya. So ito po ay mapupunta sa Ilocos Sur kay Sir JL Bellarmino. So Sir JL, ito po yung inyong generator. Natest na nga po natin sa Ating welding machine at perfectly working, no? Sumasabay talaga siya. So napakalakas na generator talaga ng 42 pag pinagsama natin, ano, halimaw. Actually mga ka-Best Buys, mas malakas pa ito kaysa sa 10 kVA ng diesel generator na air-cooled. Kapag pinagsama natin yung dalawa na ito, halos mamaniin niya lang yung ating mga water station kapag itong dalawa na to ang pinagsama natin. So, <clears throat> meron tayong mas mga malalaking inverter generator, yung ating Philking 7.5. Ito yan. So, yan po ay 85,000 with ATS. Meron na rin po siya remote control and dual fuel na rin siya. Pwede sa LPG and pwede rin sa gasoline. At meron din siyang feature na carbon monoxide sensor. So, ito naman pong isa natin yung 9.5 kVA na Philking din. Ito naman po ay nagkakahalaga ng 135,000. Ito po ay 9.5 kVA na inverter. So, dual fuel na rin po siya. Pwede sa LPG at pwede rin siya sa gasolina. Meron din po siyang carbon monoxide sensor. Meron siyang remote start and ATS. So, yung prices po na sinabi ko din is including ng ATS and remote control. Yung mga mas malaki po kasing inverter is na mas mahal talaga ng ang presyo kumpara dito sa mga maliliit na to. So, napakaliit na difference ng wattage nila sa inverter, pero napakalaki naman kasi ng module na meron yung mga yon. Tapos mas malaki din yung engine. So, kung gusto nyo ng power output na malaki, I think it's more economical kung gagamit tayo ng parallel kit tapos dalawang 4,200 para makapag-provide ng decent na power output sa pangangailangan ninyo. Actually, mga ka-Best Buys, yung ating mga diesel na 10 kVA is just 6.8 kVA lang. Ito ang power ng mga yan. Samantalang ito, ang totoong power nito, dalawa na to, is yun nga, pagsasamahin natin yung 3,800, which is 7.6, I think, yung kanyang magiging power output. Napakalayo po nun kumpara sa ating 10 kVA na 6.8. Oh, so lahat po kasi nasa market ngayon, they're just declaring na mababa talaga yung, na mataas yung power output ng mga 10 kVA na diesel generator. Well, ang totoo niyan is just they are just 6.8 kVA. Ayan. So mga ka-Best Buys, sana po may natutunan kayo sa ating short tutorial and maraming salamat po sa inyong panonood and para sa inyong mga comment, suggestion is pwede kayong mag-comment sa comment section below ng video na ito. Maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts, sa aming Facebook, YouTube, and TikTok. Best Buys Mindoro Tools po ang ating accounts. And maaari po kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen para mas mabilis po kami makapag-respond sa inyo. So, yun lamang po ang ating video for today. Maraming salamat po sa panonood mga ka-Best Buys and mag-ingat po tayo palagi.